Hello mga kababayan. Magandang araw po dyan sa inyong lahat. So, kasama ko ngayon si Kubay. Hi. Say hi. <laughs> Na, hello mga kababayan.
Hello mga kababayan.
<laughs> Ang ganda ni Kubay dito ah.
May pa nakapangipos kay ka.
So, nandito po ako ngayon sa tinitirhan ni Nanay Lorna dahil birthday po ni Nenita. So, naghatid po kami dito ng cake at saka dalawang manok at saka yung pansit at saka yung mga ano, kung ano pa yung kailangan. Daw, bugas ng bahay.
Do. Dua. Kaso ko dusik mus bas o.
Ah, at saka meron din pong bigas na pinadala namin dito sa bahay ni Nanay Lorna. So, ngayon po mga kababayan ay birthday po ni Nenita. So, mag ano po sila dito, magluluto po sila para para pasalamatan po yung ano ni Nits, yung kanyang pagkatao, <laughs> yung kanyang kung kailan siya isinilang. So, andito po si Nits mga kababayan, no? Wow, ang ganda niya. So, happy birthday ni Nits.
Thank you po.
Oh. Ayan.
Pataman ko na.
Dapat uh, tampuhan ta si Kabangs, no? So, kuha. <laughs> So, nagluto pala sila ng pansit yung dinala namin dito kanina para pang-almusal po nila. <laughs> Anong anong gusto mong sabihin, Nits, sa mga taong nagmamahal sa iyo?
Maraming salamat po.
Hmm. Ano pa?
<laughs>
Nangayat ko ah.
Maraming, maraming salamat po. Mamahal sa akin. At saka bibigay niyo sa akin cake.
So, maraming salamat daw po sa nagmamahal kay Nenita at saka nagbigay sa kanya ng cake. So, bagong ligo po yung birthday girl po natin ngayon. <laughs> Ang ganda niya. So, mga kababayan, kausapin po natin si Nanay Lorna kung ano po yung masasabi niya sa mga nagpaabot ng tulong po sa kanya. So, andito si Nanay po. So, kumusta, Nay?
Ah, kanang malipayong ko gyud ma'am kay kanang akong kalipay na po di katunol nimo og si Sir Unyot na po di ka ikabirdi pod kang Nenita, dako pod akong pasalamat kanang nag-sponsor sa amoa kay naluoy pod sa amoa.
Mm.
Na kana pod ma'am, salamat pod og si Sir Unyot. Dako pod akong pasalamatan, nag-abot gikan ko sa didto sa Lacson, nag-abot mi diha sa kuan sa Malabog, nagtawag na pod si Sir imuha kay mopalit pag manok ug cake, mga nagpalit ta ng nagpalit pa pud og pan gipa-snack sa amo adias yang sakayanan na didto pod akong mga anak Nenita ug si Juanita.
Mm. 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 Mm.
Nalipay pod akong bana, siya pod akong mga apo nag-uban kay naa may tigom namo didto sa Lacson.
Mm.
Na dako pod akong kalipay pod, ma'am, na abi nako gyud na wa na pod mama kuan pod kanang wa gyud nag kaluoy pod sa amo ah, kay na kuan nako gyud na murag na nang murag na wala na ko gyud og kuan ba kana paglaom sa akong anak kay wa pod ang akong mahimo na birthday niya.
Mm.
Na dako, ma'am, na pasalamat ko sa inyo ug si Sir Onyo kay maayo gani nagtabang mo sa ako ah.
Mm.
Nalabi pa gyud ang kuan nang murag makahilak na ko gyud, ma'am. Dako po nang pasalamat ko pud sa inyo kay kanang nag alalay ka pud sa amo ah. Wala nawala pud akong kuan kanang murag sige kog mugot.
Mm.
Murag nawala na gyud kay grabe gyud akong kalipay kay naa na pud mo atiman pud sa amo ah.
So kumusta man tong kuan ay sukad nga pag adto nimo sa balay katong niingon ka sa ako ang nga alalayan ka, naabay naabay na bag-o?
Kay naa pud na bag-o pud akong amo ang kuan ba kanang di mi malisod kay naamo kay sir o ikaw, ma'am, mohatag sa amo ang pagkaon o dako kang unag pasalamatan ko ang Ginoo o kamo pud kay Sir Onyo.
Mm.
Dako pud akong pasalamatan na kanang naluoy mo pud kang Nenita amo pud tanan kay wa pud akong mahimo.
Mm.
Na dako akong pasalamat kay nakakita kog manok ug kanang cake ug mga unsa pa mga lamas ug pansit.
Mm.
Dako pud ang ganira pud si Nenita na kanang nakuan ba kanang nalipay pud sila na iyang papa ug iyang maguwang, iyang mga umangkon, nalipay pud na nang na pud in, inyo pud ni palit para makabir di kininita.
Mm. Mm.
Kana pud, ma'am, na tungod sa Ginoo na naluoy pud sa amoa. Na salamat ko gyud sa Ginoo na dili gyud mo kuan kay mo tan-aw sa amoa diri sa amo ang balay, tan-aw pud sila kay kanang kuan, ma'am, na karon gusto ko gyud, ma'am, na kanang ikaw na mo atiman sa amoa pud diri kay si sir na gyud ang kuan kay gibuhian nako ni biyahero og si oh,
Kuno dala undo. <laughs>
Awaan. Kung kuno pa karakit kit birthday.
Oh, yeah. So, yun po mga kababayan. No? <laughs> Ang ganda po ng kuha ng cellphone ni nanay. Napak nakakaganda siya ng face. Ikubay din, ang ganda niya, oh. Wow! <laughs> Nakakakinis. <laughs> Oh, Kubay, ba't maganda ka dyan?
Mm.
Na.
Na all dia ma'am karu.
Oh, yeah. So, yun po mga kababayan. So, birthday po ni Nenita. So, si, kaniyod bahad kag susuba.
Uy kana may igsusub.
Oh, yeah. Kaniyod o kag susuba, no? So,
Pero soro.
pwede kaniyod. So, kum, bahad, oh.
Oo, naskoy ko. O medyo ang pudmet sa ina.
Kompleto man o ka, lama.
Ay.
So, kompleto na po lahat ng mga ano ni nanay. So, sila na lang daw po bahala yung magluto dahil binigay na po namin lahat po yung mga pangangailangan po nila. Na, anong masasabi mo, Kubay? Anong masasabi mo? So, si Kubay po ay gusto niyang sumasama sa pagbablog ko mintras wala pang pasok. So, para daw turuan daw niya si Nenita kung paano maging ano, kwela. <laughs> Lahi na si Nenita ba? <laughs> Kailo. Gwapas Nenita.
Oh yeah.
Uh, maganda daw si Nenita, sabi ni Kubay. So, hanggang dito lang po yung video ko mga kababayan dahil uuwi na ako doon sa bahay. Tapos, wala po si Onyot ngayon dahil meron po silang ginagawa doon sa kanilang ano, simbahan. Kano, kano? So, hanggang dito lang po. Maraming salamat po at happy birthday, Nits. <laughs> Tapos, sana ipagpatuloy mo yung ano mo pag-aaral dahil sa Lunes may pasok na sila. De. Pupuntahan din po namin yung teacher ni Nits para kumustahin po yung kanyang mga grades kung kung may pagbabago ba doon. So, yun lamang po mga kababayan. Maraming salamat po. Bye-bye.
Bye. Magpamahaw.
<laughs>
No, video ko do.
Dang dang ko.
Tasayo ni
Saya kapad amo.
Tasayo dili ka. Kano ka ko ronda.
Ami to saya tasayo anak ka pa siya budbud ko pa.
Oyo. Ya, poro dili ka. O to.
Kain ka na ko.
Ya kay ko dili ko dili.
Mantakto
Ikaw ko din ng tasayo.
Ate tayo.
Saya ko.
Kayo na.
Oh ya. Ako pa.
Mang kakik mang.
Ako pa, ako pa samtang sa kan kampu ang kan. Ya kan saya.
Kik bos pada ka.
Ang diyakan pa ni.
Cake duto.
Bang bang ajo.
Oh ya.
Pai mo kay ko pai ka ko ka to.
Oh ya. No, ako pa ko pa ko Pisang ang pa pagawas ko.
Hindi na pisang tamo.
Mo buyakan ko pa.
Kay ka do.
Alay na mot na iris man amo.
Eh, no, bahat oh. No, bahat oh.
No iris bos om si ini ra.
So, no. Agwa sindat iya.
Waro kandila ano kenapa bukan itu kandila?
Hindi na kandila.
Dapat kandila dapat tahu.
Wa ma.
Ha? Bara na tahu kan.
Bahat iya.
Ubat kerdo, ubat kerdo, ubat kerdo.
Marcelo Mano. Oh ya. No, so pasalamat kita to amay ta magbabayo. No, salamat man naman kay to koonon. No, gulay pakamunti pakanin lawa. Koy labyo malamat ito datong biyan si Nenita. No, dakon salamat sa mana aton iumatad mas kandin to kuntong katuigan. Koy kunong kunton don katuigan ka kandin no. Bohoy no kuno hantod ko hantod to koy kun paglibod ko umanos kandin manama. God, hallelujah, God bless us. Ka Labyo to tibog din na pamilya manama koy koy kag panalangin manama. Labyo tan andam to kakon manama koy koy kag dugan to pinayuyon panalangin koy ka kudim ko hampu iglibod ko to koy kong kahimayaan. Oh.
No, picture ni yo.
No. No.
Ansi ko ni rog maru si ko ka ansi ko ni.
Kuya, picture ini. Kuya.
Ansi ko ansi ko ya kati.
Tay kata ko suka kanta ki kuntolan.
Eh.
Madiyo ko matbo Onsi, onsi kakay na.
Hmm, pati man ko. No.
Anak.
No.
Ano?
No.
Napay akong istorya.
Gan.
Napay akong istorya bahin sa akong anak. Tungod sa Ginoo naglantaw pud sa iya. Nadaghan na gyud ang iyang kuan murag sila. Kining akong anak hapit gyud nakahikog tungod sa iyang problema.
Ito ko ti ate.
Ako ginapasalamat ko ang kuan
Panampas ang anak ko.
Ari kaso pod ni Sir Uni, si ma'am. Sila pod naluoy sa amoa.
Payong.
Bahin sa birthday ni Denise, ni akong anak.
<laughs>
Dako pod akong pasalamat kay bisan pag kuan na murag nalain na pod ang mga tao nagtan-aw sa amoa.
Nakakuman. Wala, iba Baik ko na
Amo alang ang unang Ginoo na lang magtan-aw. Nakahilak ko
Mamaya ka, mamaya ka.
tungod sa akong anak.
Akong desisyon bisan pag kuan gusto ko gyud i kuan ay kay padayon lang ang iyang eskwela kay karon basta maka tuon ka gyud makabasa, gusto ko gyud padayon ka gyud kay naa pod si sir nagpinangga sa atoa. Pinangga pod siya, tinguha si sir nga siya pod nagbarog karon sa iyang bir- imong birthday. Ah, para akong istorya. Salamat pod sa akong mga iyaan ug akong agaw, akong mga bayaw na bisita pod nila.
No. Ko kanta kita.
Na one, two, three, go.
Happy birthday. Happy birthday.
No.
Boy.
Ni go ila.
No.
Kamera boy.
Kanta. Kanta lang.
Cellphone ko pa video Alvin. Ko Alvin.
Si Bibi no kay pa mo si Bibi mo pag
Cellphone ni Nate. Cellphone ni Nate pa video ko do.
Mo.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligaya, maligaya, bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligaya, bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Sana ay
Batom sitan. Antog siya dapat ko.
Eh, katawanan pud amo ang vlog karon sa birthday ni Nenita. O gana kana pod na amo ang umagad. Aw, dili umagad kanang ulitaw pag yun na. Suy pod na ulitaw. <laughs>
Ulitawa ka, ulitawa ka kamu.
Napudo? Ang mga maayo kay kini pod ang bisita sa akong anak. O tan-awa. Ana gyud malipayon ko kay naa pod ang bisita niya.
Dai, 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 di ka mo.